two point seven billion pesos na halaga ng shabong itinago sa plastic ng mga dried mango ang nasabat sa pantalan sa Maynila. Yan na ang pinakamalaking puslit ng droga ngayong taon. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Kahon-kahong kargamento ang dumating sa Port of Manila nitong Enero. Galing ito sa Pakistan at idineklarang mga noodles ang laman. Pero sa dami nito, naghinala raw ang Bureau of Customs. Nakatanggap din ng N B I ng tip mula sa kanilang foreign counterpart na isang drug shipment daw mula sa Karachi, Pakistan ang magtatangkang magpuslit ng mga droga sa Pilipinas. Ipinaamoy ang mga kahon sa K nine dog ng P D E A at nang umupo ang aso, hudyat ito na may droga nga sa loob. Nang buksan ang mga kahon, napatunayang budol ang mga kargamento. Bukod sa noodles, may mga laman din itong plastic ng dried mangoes at nang buksan ang pakete ng dried mangoes, shabu ang laman. Aabot sa four hundred four kilograms ng droga ang nasabat na nagkakahalaga ng two point seven billion pesos. Ito na raw ang pinakamalaking halaga ng iligal na droga na nasabat ngayong taon ayon sa Department of Justice. Limang inaresto kabilang ang consignee at mga sangkot na broker.
Hindi nila akalain na buko na sila. So dumating sila and we when we open the the boxes, ayun na nga, uh, tumambad na nga ang mga laman ay ganito. So hindi na sila makaatras, we immediately place them under arrest.
Mas hihigpitan daw ng gobyerno ang pagbabantay sa mga pantalan para hindi sila malusutan.
Magkakaroon na ng plano or strategy kung paano natin hulihin yung mga nagpapasok ng uh, droga through the ports.
Sinampahan na ng mga reklamong paglabag sa Dangerous Drugs Act, Unlawful Importation at Misdeclaration at Customs Modernization and Tariff Act ang mga naaresto. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.